Doc, Doc, pwede pa quickie?
Yes, ma'am.
Doc, lahat ba ng mga tumatandang lalaki ay lumalaki ang prostate?
Karamihan. Most of them. Maglalaki talaga yung prostate after the age of 40. So, watch out.
So, ano ang mga simptomas para malaman mo lumalaki na siya?
Hirap sa pag-ihi. Karamihan gising ng gising sa gabi para umihi, hindi natatapos yung ihi, putol-putol, may natitira. At kung sa umaga naman, parang bitin palagi pag-ihi niya, humihina ang lakas ng ihi.
Pero may lalaki hindi lumalaki yung prostate?
Meron, meron.
Ah, talaga? May maswerte?
Depende. <laughs> Lalo na kung pag sa family history nyo, hindi malalaki ang prostates, laki ang chance na hindi ka magkaroon ng malaking prostate.
Oo.
Pero it's not the size, you know? Kung minsan may maliit na prostate pero obstructive. So, yun ang kailangan mabigyan ng gamot o maoperahan.
So, paano mo mapapacheck kung lumalaki na ang prostate?
Dapat may check-up talaga na after the age of 40, may initial screening para malalaman kung ikaw yung tipong kailangan i-monitor o kailangan regular lang na bantay or mas rigid na pag-follow up sa inyong urologist.
Tapos ano yan, Doc? Annually na na dapat nagpapa-check up?
Lalo na pag may family history ng prostate cancer, kailangan may annual check-up ka para maiwasan ang pag-onset ng prostate cancer or mabantayan.
Oh.
Pag nag-onset, mas maaga, mas madali magamot. Lalo na pag ang prostate may early signs ng cancer at kung na-detect na maaga, mas maganda ang chance ng complete remission.
Okay. Thank you, Doc!
Thank you!